Palit tayo ng kubikama.
Bigat nitong kama nila. Kakahingal. Linggo-linggo, palit ng kubrikama. Para hindi maipon yung alikabok. Kailangan linggo-linggo palit. Kubrikama. Close your eyes. Mm-hmm. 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 Hirap ibaon. Sakit sa kamay. Sakit sa kamay kasi mahaba kuko ko. Ayan. Daming kaartihan sa buhay. Hirap. Yeah.
Bigat kasi itong kama nila. Grabe yung bigat nito. one hundred kilos yata ito. one hundred kilos ang bigat ng kama. Yeah. Kaya hirap magpalit ng kobre kama. Ah. Aray, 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 aray. Ipit yung kuko ko. Kasi pag sila hintayin mo palitan nila to, nako, abutin isang buwan to. Ang sisipag. Masipag. Diyan naman. Mataas-taas yung lalagpakan ng cellphone ko. Diyan na lang. Okay. Tarara. Dararara. Rararara. Darara. Ha! Hirap ibaon. Ayaw ni Mary kasi alisin yung mga unan niyang luma dito eh. Kaya mo to, yung unan niya ayan oh. Mula nung pinanganak siya oh. Puro tahi-tahi na lang yan. Yan. Tahi-tahi na lang yan. Ito, binalot ko dito, damit na ng anak niya.
Nahirapan ako maglagay ng punda. Kasi masakit, mahaba yung kuko ko. Sumunod kasi sa uso yung lola nyo eh. Nagpahaba ng kuko, ayan, nagpa-nails. Yan. Sumunod sa uso, siguro.
Ay, tamang video ka dyan, Day, ah.
Ah! <laughs> Siyempre! Ganun talaga. Minsan lang naman to. Minsan na mag-video si Yaya. Naiirita kasi ako dito sa higaan niyo pag hindi pinapalitan ng isang linggo yung sapin niyo eh. Bibisit ako tumingin. Tapos na to, tamang linis pa to, mga girls. Tama, ang linis pa to. Loko ako ng anak ko, tamang video do ako. Eh, alam niya naman, yan lang kasiyahan sa buhay ko eh. Mag-TikTok. Ako kasi ayoko sa bahay talagang ano, magulo. Tapos mabaho. Kaya ako sanay.
Gusto ko laging malinis yung ginagalawan ko. Sa ngayon, siyempre pag tumanda tayo, hindi na tayo makakagalaw ng maayos. Tulog na lang tayo sa madumi. Depende na lang yan sa mga may mga malalakas ang katawan pa. Tapos nito, lilinisin ko naman to. Kasi yung anak ko, siya yung bantay ng kapihan dun sa baba. Tsaka, siya rin bantay ng anak niya. Ganun lang kami dito. Tapos na. Magwawalis naman ako ngayon. Ito naman tayo. Maglilinis naman tayo ngayon. Ang gulo. Wawalis naman tayo. Init. Ako kasi kahit yung isang hibla lang ng buhok na, sinisimot ko yan na naiiwan sa sahig. Ewan ko ba?
Gusto ko yung wala akong nakikitang buhok. Ito na tayo. Yung anak ko, maano rin sa gamit niya yan. Maano rin sa mga damit niya yan. Yan. Matupi din yan sa mga damit niya. Yung mga bag niya, ang dami. Oh. Hindi pa nagagamit. Bili ng bili. Ayaw din niya na makalat-kalat yung kwarto niya. Kahit nung bata pa yun. Gusto niya laging malinis yung room niya. Ay, nako. Nagagalit din sa asawa niya pag madumi. Pag madumi yung room niya. Ayaw niya ng ayaw na marumi yung room niya. Yung sahig nila. Yung ilaw nila, ayan. Naka-carpet pa yan. Naka-carpet sa room nila yan. Inaayos na. Sunod naman na aayusin yung kwarto naman namin. Kwarto naman namin. Kanila muna inuna. Kasi medyo mahal-mahal din yung gastos.
Umabot din ng ano to. Umabot din ng forty plus. Wina-wipes ko pa yung mga sahig niya. Gusto kasi malinis, mabango. Kaya wina-wipes ko yan. Tapos wisikan ng alcohol. Basahan nila. Bago sumampa ng kama. Para hindi magdumi. Papalit ako ng ipit ko para tali ko para bukas. Binyag kasi ng apo ko. May na-stock na tali.
Gusto ko bago ako maligo kasi tapos na lahat ng trabaho ko para hindi yung paulit-ulit sa trabaho. Hindi mangamoy. Ayan na. Tapos na. Ayan na siya. Ayan na. Tapos na yung paglinis. Tapos na. Ayan, mga pabango nila. Ang dami. Hmm. Mahilig sila sa pabango. Ang sunod naman, dito naman ako sa kabila. Kwarto naman namin. Kwarto namin, ayan. Sunod ayusin. Binenta namin yung kama eh. Dito kami natutulog. Ayan, yan naman yung kwarto namin. Yan. Binenta kasi yung kama. Kasi maliit. Nagpal magpapalit na lang din kami. Yan, yan naman yun sa amin. Yan. Diba? Bodega lang kami, bodega. Hmm, bodega. Hmm. Ito lang kwarto namin. Hmm. Dito natutulog yung apo namin. Eh, nagpa-customize pa kami ng sarili namin higaan din. Kaya dito muna kami nagtsatsaga dito. Kasama yung apo namin. Pinagkasya namin sarili namin dyan. Hanggang hanggat di pagawa. Tapos na yung pagbibideo natin. Pahinga na.